Mag-aayos ako ng bulaklak na dineliver para sa amo kong babae. Kaaalis lang pala ng mga amo ko papunta sa China at sinabihan ako na meron daw package ng bulaklak na darating ngayong hapon.
Na in
Inanagad ako ng amo kong babae na buksan ang mga ito, tanggalin sa plastic at ilagay lagayan na ginagamit niya kapag nag-aayos siya ng ganitong mga bulaklak.
sa malalaking pag hindi
Hindi kasi busy ang amo kong babae sa kanyang trabaho sa opisina, ay naglilibang siya at nag-aayos siya ng mga ganitong klaseng bulaklak.
So dahil
Dahil nga ako lang ang mag-isa dito sa bahay, binuksan ko ito agad-agad kaso para makapagpahinga na ako pagkatapos.
ay binuksan at
Isa-isa at dahan-dahan ko lang siya binubuksan, putol yung mga tangkay ng mga bulaklak.
hindi ko maputol yung
Huli kasi na inutusan ako ng amo kong babae na buksan yung mga bulaklak na dineliver sa kanya.
ay naputol na
Ko yung mga tangkay, aayusin sana niya para sa kanyang kaibigan. Hindi naman nagalit ang amo ko noon, pero syempre pa rin ako at ang daming nasayang dun sa mga bulaklak niya sana para sa kanyang kaibigan.
hindi e ireregalo
Pagkatapos ko ngang ayusin ang mga to ay sinabi ko na agad sa amo kong babae.
at
Sinabihan ako ng aking amo na ilagay ko ito sa living room, hayaang matutok sa hangin ng aircon.
at wag
Bukas nga pala ay day off ko at tinanong ko na rin sa amo ko kung iiwanan ko bang bukas ang aircon bago ako umalis ng bahay.
mainit
Init kasi dito sa loob ng bahay namin kapag walang aircon.
lalo na
At walang tao dito bukas, walang magbubukas ng balcony para kahit papaano ay malamigan itong mga bulaklak.
para at
Hindi agad malanta dahil dahil nga sa init ng singaw ng aming bahay.
nga so
Dahil nga pumayag naman ng amo ko na iwanan na lang bukas ang aircon, ay hindi ako mag-aalala bukas pag alis ko ng bahay. Hindi ko kasi sigurado kung anong oras uuwi ang mga amo ko bukas sa China, kaya hiningi ko na ng pahintulot sa amo ko na buksan ko na lang ang aircon bago ako umalis ng bahay.
galing.
Thank you for watching.